Lahat na yata guys sa mga naiisip kong gaming features na pwedeng ilagay ni Infinix dito is nilagay na po nila lahat dito po sa may bagong Infinix GT 30 Pro. Mula sa may bypass mode na shoutout kay Poco na wala pa rin po hanggang ngayon. Syempre gaming phone design na merong LED light sa may likod. Napaka-smooth na display na merong 144hz sa refresh rate, saka po 1.5K na resolution. Sandamukal na gaming software features. Syempre yung pinaka-importante sa lahat, yung malakas na processor. At finally, meron na rin po siyang shoulder trigger button dito. Same po na nasa Nubia Neo 3 series. Grabe, ano pa ba kulang na gaming features dito sa may GT30 Pro? Halos wala na yata guys. Ang nakakatuwa pa po dito, dating 16,000 po yung SRP ng GT20 Pro last year. At dito po sa may bagong labas sila, eh 14,000 na lang po yan. Mamaya guys, malalaman nyo kung ano po yung tinipid ni Infinix dito para po maibigay sa atin yung mas murang presyo po, pero merong mas malakas sa specs. Sa June 23 po magiging official na ilalabas po guys ang GT30 Pro. At feeling ko guys, itong 14,000 na SRP niya, eh baka maging 12,000 pa sa mismong release date po niya. Dahil sa may early bird price niya. Tapos makakakuha pa po tayo ng freebie sa kanya. Kaya kung balak niyo po guys bumili ng GT30 Pro, mas okay po na hintayin niyo na po yung June 23 para po sa ating discount na makukuha, saka po yung freebies na kasama niya. Dahil kung ngayon po tayo bibili ng smartphone na to, makakakuha naman tayo guys ng freebies sa kanya. Kaso sa may SRP po natin siya makukuha, sa may 14,000 po na SRP, sa may 256 na internal storage po niya. Inside sa may box po ng GT30 Pro, syempre yung mismong smartphone natin, 45 watts sa charger, saka po Type-C na cable. Itong kulay po na nasa atin ngayon is ito po yung Shadow Ash. At ito rin po ang isang dahilan kung bakit po murang presyo ng GT30 Pro ngayon compare po sa may last year model. Kaya naka-transparent back design po yung dati guys, na merong RGB light sa may likod. Pero itong bagong version po is naka-LED lights na lang po siya, saka plastic back design dito. Kaya for me, kung naka GT20 Pro ka ngayon, I think hindi pa po worth it magpalit sa may bagong version na yan. Dahil hindi lang po yun na downgrade sa kanya, kapalit po na mas malakas sa specs. Itong camera din niya guys, dating 32 megapixel yung front selfie camera niya at dating triple camera. Ngayon po dito sa may bagong version is meron na lang po siyang dual camera, saka 16 megapixel na front selfie camera. Pero syempre guys, yung gaming talaga ang habol natin, eh hindi naman na big deal yung kanyang camera. Dahil sa gaming features po talaga tinodo ni Infinix ang specs po ng bagong smartphone nila na yan. Tulad nga ng shoulder trigger button niya guys. Nakadepende po sa inyo guys kung saan nyo po gagamitin na laro yan. Tulad nga po dito sa may Call of Duty Mobile. Sa ganitong game po siya magandang gamitin dahil malaking tulong po yan sa mga FPS po ng mga laro. Pero pwede nyo rin pong gamitin ang shoulder trigger button sa mas maraming mga games. Pero syempre, isa-set up po muna natin yan.
Makikita nyo yan guys pag sinuwipe po natin sa may left side habang naka-landscape po at habang naglalaro po tayo ng games. Doon nyo po siya ma-access. Itong LED lights po niya sa may likod, itong GT30 Pro, umiilaw po yan guys habang naglalaro tayo. Saka pagka po mag-open ng mga games. Siyempre to be honest, pang pormahan lang naman yung ilaw na yan. Hindi nyo naman yan titingnan habang naglalaro. Siyempre ang makakakita na po niyan is yung mga tropa natin. Pero siyempre ang isang malaking silbi po niyan ng ilaw niyan sa likod is pang notification din po yan. Dahil iilaw nga po siya pagka nakataob din yung smartphone natin at malalaman po natin na mayroong message or may tumatawag sa smartphone natin pagka po nakasilent yung smartphone natin guys. Explore nyo na lang po sa may settings niya at sure magagamit nyo rin po yung ganyang klase ng mga features. Dagdag ko na nga lang din po pala guys yung kanyang camera. Naka 108 megapixel po siya na main camera. At para sa akin di naman yan masama para sa isang smartphone nakapokus sa may gaming. Saka buti nga guys yung kanyang secondary camera is naka ultra wide na. Hindi yung useless na 2 megapixel na macro at 2 megapixel na depth sensor. Yung ultra wide guys kahit paano magagamit yan. Diyan sa ilang sample natin guys, di naman na masama ito para sa isang gaming phone. Medyo decent na po yung ganyang klase ng camera para sa akin. Saka nakakapagtaka pa dito guys, is supported din po ng 4K video, yung back and front camera niya. Ayos din si Infinix guys para maglagay pa ng 4K video dyan. Sa display po niya guys is meron po siyang 6.78 inches na merong AMOLED 144Hz sa refresh rate with 1.5K na resolution, saka 400 to 500 nits na peak brightness. Ang kulang lang po talaga sa mga display nila Infinix ngayon is wala po silang HDR10 pa sa display, saka po Dolby Vision. Like nila po ako sa kanila Realme. Pero sa totoo lang guys, hindi ko naman napansin ang HDR. Saka as long as smooth ang gameplay natin, I think okay na yon. Tulad nga dito sa may bagong game na Crystal of Atlan. Kakalaro ko pa lang yan guys. Wala pa po akong ginagalaw sa may settings niya. At itong gameplay natin, mukhang maganda rin po ang game na to. Kailangan nga lang po mas ma-optimize pa yung game na to para mas maging smooth siya. Dahil meron pa po akong mga na-encounter na ilang bug and glitches po dyan sa may mismong game na yan. Pero I think guys, wala pong problema yan dahil malakas naman yung processor natin. Kailangan mo lang po ma-optimize yung game niyan mismo. Dito po sa may Mobile Legends, naka 120 FPS po yung gameplay natin dyan. Kaya wala po kayong magiging problema dyan guys kung ito ang madalas yung laruin. Saka hindi rin po worth it magpalit dito kung naka GT20 Pro ka or Poco X6 Pro. Dahil nga hindi naman kayo makakaramdam ng malaking difference kung Mobile Legends na po nilalaro natin. Dahil itong processor nga po ng bagong Infinix, saka po ng Poco X6 Pro, the same lang naman po sila. Dahil overclock version lang po yung naka Infinix, compare po kay Poco na hindi po naka-overclock. Mamaya po guys, ipapakita ko yung thermal niya.
Isang napansin ko pa po sa may smartphone na to guys is medyo nagagaanan po ako sa kanya. Hindi po siya ganun kabigatan guys, katulad po ng mga una ko mga nasubukan. Or pwede rin po na medyo nagagaanan ako sa kanya is dahil nga po nasanay ako sa mga mabibigat na mga smartphone. Pero nung tinimbang ko nga po siya guys, ay mukhang magaan nga po siya. Dahil mas magaan po siya sa may Note 50 Pro Plus na merong metal frame. Pero considering po na merong mas malaking battery to, I think hindi na rin po masama na talagang mas magaan po talaga ito si GT30 Pro. Ito pa isang nanibago po ako sa may smartphone na to. Dito po sa may speaker ng GT30 Pro. Then nung kinumpare ko po siya sa may Note 50 Pro Plus, eh napansin ko po guys, mas maganda po yung kanyang speaker compare po dito. Pero sa may bottom speaker po nila, is almost identical lang po sila. Pero dito po sa may speaker nila sa may taas, dito po naging lamang si GT30 Pro compare po sa may Infinix na to. Pero syempre guys, yung lakas lang po yung sinasabi ko dyan. Ibang usapan po yung pinaka-bass ng speaker na to. Dahil yung pinaka-bass po niya is medyo hindi po ako ganun na, medyo hindi ako ganun nagagandahan sa kanya. Kung parang nakukulangan po ako sa may bass ng speaker niya. Unlike po sa ibang mga smartphone na nasubukan ko. Pero overall guys, hindi nyo naman na mapapansin yung speaker na yan kung di naman kayo nagkakagamit ng mas magandang smartphone dito. Ito pa isang gameplay natin sa may Solo Leveling. Sagad na graphics din po yan, saka sa 60 FPS sa gameplay. Naka 60 FPS lang po siya guys dahil yan na po yung pinakasagad sa may settings niya. At asahan mo na, smooth po yan dito sa may GT30 Pro. Samahan pa nga po ng malaking battery na meron 55 mAh sa battery. Sa may temperature naman po ng smartphone na to, sa unang benchmark test ko po sa kanya, ang inabot lang po sa kanya guys is umabot lang po siya ng 46 degrees Celsius sa 20 minutes po na benchmark test natin sa kanya. Medyo saktuhan lang po yan guys. Hindi na po yan ganun kainit ngayon. Pero nung diniretso ko po siya ng isang oras, ang nakakagulat dito guys, naging stable lang po siya sa may 46 degrees Celsius lang din po na temperature. Ibig sabihin guys, kahit po mag-stress test ako sa kanya, ayun na po yung pinakasagad na makukuha ko sa kanya. Siyempre, how much more kung mismong gaming po yung gagawin natin. Siyempre, mas malamig po yung magiging resulta niyan. Kaya para sa may thermal po ng smartphone na to, I think okay din po yan, kahit po naka-overclock siya. To be honest guys, halos ngayon ko lang po sasabihin to. Para mas pipiliin ko na po ang software ni Infinix ngayon kaysa po kila Redmi sa kila Poco. Dahil mas malinis na pong gamitin si Infinix ngayon guys. Dahil nga wala po siya mga bloatware dito. Actually, meron po yung mga naging bloatware kanina. Pero syempre, pwede po yung alisin. Unlike nga po kila Poco na napakaraming bloatware, tapos hindi mo pa pwedeng alisin. Sa Android version naman po niya guys is meron po siyang Android 15. At binigyan po tayo ni Infinix dito ng 2 years na security update, saka po Android update. Ibig sabihin, naabutin pa po dito ng Android 17. Ilang features pa po ng GT30 Pro, syempre meron din po yung in-display na fingerprint.
Meron po siyang wireless charging na supported din sa kanya, saka reverse wireless charging at ilang mga AI features. Isa pang magandang features po ng GT30 Pro is mabilis po yung ating storage type sa kanya. Kaya kung sakali man pong kukunin natin yung ibang mga files dito at maglalagay po tayo ng mga files naman na papunta dito sa may USB, eh mas okay po guys kung meron po tayong mabilis na storage din para po masulit yung mabilis na storage type ng mismong smartphone natin. Then mga meron po mga USB sa mga nabibili na medyo mabagal gamitin. Pero ito po guys, naka 1 terabyte to. Pero napakabilis din po niya magpasa ng mga files. Isipin mo ganitong kaliit na USB is naka 1 terabyte na yan. Kaya kung gusto nyo rin pong bumili ng ganitong klase ng USB, meron po tayong link sa may comment section. Well guys, para sa isang global release na smartphone, hindi na po masama ito para sa may 14,000 po na SRP niya. At mas maganda pa nga kung makakakuha po tayo ng discount sa kanya. Saka po yung mga freebies na kasama niya pagka po nag-pre-order tayo. Kaya para po sa akin, ito na po ang number 1 gaming phone sa less than 15,000 sa mga global release po ng mga smartphone. Hindi po kasama ang mga China ROM ngayon. May link po tayo sa may comment section, saka sa may description. Thanks for watching.